Welcome o welcome back sa Tagalog Mystery Hub, kung saan tutuklasin natin ang mga nakakilabot na kwento, misteryo at hiwagang hindi pa nalulutas. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo.
Sa isang tahimik na bayan ng M'lang, Cotabato, naganap isang krimen na yumanig sa buong Pilipinas. Isang trahedyang nag-iwan ng takot, lungkot at maraming tanong. Dalawang inosenteng magkapatid, si Crizel at Crisvel Maguad, o mas kilala sa tawag na Boy Boy, ang walang awang pinaslang sa loob mismo ng kanilang tahanan at ang itinuturong salarin, ang mismong batang itinuring nilang kapatid. Paano naganap ang malagim na insidenteng ito? Ano ang mga natuklasan sa isinagawang investigasyon? At bakit itinuturing itong isa sa pinakamapait na kaganapan sa kasaysayan ng bansa? Ito ang trahedya ng Maguad siblings. Si Crizel, labing walong taong gulang, at Boy Boy, labing anim na taong gulang, ay lumaki sa isang pamilyang puno ng pangarap at pagmamahal. Ang kanilang mga magulang, sina Cruz at Lovella Maguad, ay kilala bilang mabubuting tao sa kanilang komunidad. Ngunit sa kabila ng masayang buhay, ang pamilya ay may isang misyon, ang tumulong sa mga batang nangangailangan. Sa diwa ng pagiging mabuting Kristiyano, inampun nila si Janice, isang batang nangangailangan ng tahanan at pagmamahal. Sa simula, itinuring nila siyang parang tunay na anak. Ngunit isang kakaibang bagay ang napansin ng mag-asawa. Hindi kailanman tinawag ni Janice na mama at papa ang mga Maguad hanggang sa mismong araw ng trahedya. Noong December ten, twenty twenty-one, isang nakakagimbal na eksena ang pumugad sa tahanan ng Maguad family. Sa hindi inaasahang pagkakataon, natagpuan ng kanilang ama na duguan at wala ng buhay ang dalawang anak, si Crizel at Boy Boy. Batay sa autopsy report, tinamaan sila matitinding palo sa ulo at sinaksak ng maraming beses. Sa tindi ng pag-atake, mistulang wala ng awang pumaslang sa kanila. Ngunit ang mas nakakagimbal, ang nag-iisang nakaligtas sa insidente ay si Janice. Ang kalaunay itinurong may kinalaman sa krimen at may isang kakaibang detalye na pansin ni Lovella Maguad. Sa unang pagkakataon, tinawag siya ni Janice na mama at ang kanyang asawa na papa bago naganap ang krimen. Hindi niya alam na ang simpleng salitang ito ang magiging huling alaala bago ang isang malagim na trahedya. Ayon sa kwento ni Janice, pinasok umano sila ng hindi kilalang mga lalaki na siyang pumaslang sa magkapatid. Ngunit nang siyasatin ng mga polis, walang senyales ng forced entry, walang sirang pinto, walang nakitang ibang ebidensya ng paglaban mula sa sinasabing mga intruder. Dito na nagsimulang magduda ang mga otoridad.
Lumabas sa investigasyon na posibleng may galit si Janice sa magkapatid. Galit na humantong sa karumal-dumal na krimen. Isa sa mga natuklasang nakakapagtaka ang kanyang pagkahumaling sa pelikulang Orphan, isang psychological horror film tungkol sa isang batang inampon na may madilim na lihim. Sa pelikula, ipinakita kung paano ang isang tila inosenteng bata ay may kakayahang pumatay para sa sariling interes. At sa kasong ito, tila hindi lang sa pelikula, naging bahagi ito ng realidad ng Maguad family. Sa simula, marami ang nagduda kung may kasabwat si Janice sa pagpatay. Isa sa mga teorya ay hindi niya ito magagawa ng mag-isa, lalo na't dalawang biktima. Sa testimonya ng mga otoridad, lumabas na may natagpuang ebidensya na nagpapahiwatig ng posibleng tulong mula sa ibang tao. May mga mensaheng ipinadala si Janice bago ang krimen at may ilang individual na nakita malapit sa bahay ng Maguad family noong araw na iyon. Ngunit sa kabila ng mga haka-haka, walang sapat na ebidensya upang mapatunayang may kasabwat siya. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung may iba pang sangkot sa krimen o kung mag-isa lamang niyang isinagawa ang brutal na pagpatay. Habang lumalalim ang kaso, lalong naging malinaw ang mga ebidensya laban kay Janice. Sa kabila ng kanyang pagtatanggi, lumabas ang testimonya ng ibang witnesses at forensic findings na nagpapatunay na siya ang pangunahing sospek. Dahil dito, naging laman ng balita ang kaso at nagkaroon ng matinding panawagan ng publiko para sa hustisya. Hashtag Justice for Maguad Siblings. Isang sigaw na umalingawngaw hindi lamang sa social media, kundi pati sa buong bansa. Sa huli, si Janice ay naaresto at kinasuhan para sa brutal na pagpatay kay Crizel at Poypoy. Ang trahedyang ito ay nag-iwan ng isang mahalagang aral. Minsan, ang pinakamadilim na kasamaan ay maaaring manggaling sa loob mismo ng ating tahanan. Ngunit higit pa rito, naging paalala rin ito na ang buhay ay marupok at dapat tayong maging mas maingat at mapanuri sa mga taong pinapapasok natin sa ating pamilya. Ang kaso ng Maguad Siblings ay isa lamang sa maraming kwento ng trahedya at pagtataksil. Ngunit sa bawat trahedya, may pagkakataon tayong matuto, kumilos at tiyaking hindi na ito mauulit. Patuloy nating alalahanin ang hustisya para sa kanila. At sana, sa huli, ang kanilang kwento ay hindi lang manatili bilang isang trahedya, kundi maging inspirasyon sa mas ligtas at mas mapagmahal na mundo. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli, ito ang Tagalog Mystery Hub. Paalam!